Kaduda-duda raw ang motibo sa pag-interview ng nawawalang Jordanian journalist sa Abu Sayyaf Group. Pero matipid pa rin ang gobyerno sa pagsagot sa tanong kung dinukot ba o kasabwat siya ng bandidong grupo. Erel Cabatbat, ikwento mo.
Labas-masok na raw sa Sulu ang nawawalang Jordanian journalist na si Baker Abdullah Atyani simula pa noong two thousand. Dati na rin niyang na-interview ang leader ng grupong Abu Sayyaf. Kaya naman may duda si D I L G Secretary Jesse Robredo sa motibo ng Jordanian sa pagpunta sa Sulu.
Medyo suspicious yung circumstances. Kasi una, we, we offered a guide, we took care of him, we entertained him, we made an effort to ensure that he's safe. Ang problema lang nga ho ay uh, hindi naman siya ganun ka-cooperative.
Pero ayaw patulan ng kalihim ang mga haka-hakang supporter ng bandidong grupo ang journalist.
Whether he's connected with them, whether he's associated with them, it's something that is only, at this point in time, a, a speculation.
Tukoy na raw ng gobyerno kung nasaan ang Jordanian at ang kasama niyang dalawang Pinoy. Nakausap na raw kahapon ng mga tauhan ni Robredo ang isa sa mga kasama ni Atyani. Pero kahit tiyak nang nasa kuta ng Abu Sayyaf ang grupo ni Atyani, hindi pa raw tinuturing ng gobyerno na dinukot ang tatlo. Wala raw kasing maipakitang pruweba ang mga nagsasabing hawak nila ang grupo ng Jordanian.
Even before, ano, yung mga kid, uh, ris- uh, past kidnapping incidents, ganun din ang nangyayari, no? Pagka wala nagke, uh, pagka wala pang impormasyon after two to three days, maraming magke-claim. Ah, ito'y ano eh, ah, modus ng mga tao na gusto lang magkapera.
Erel Cabatbat, News five.